Inihahanda na ng Provincial Tourism Office ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamamagitan ng akreditasyon mula sa Department of Tourism Region three ang mga stakeholder o mga negosyong nagtataguyod ng turismo sa lalawigan para sa inaasahang pagdagsa ng mga turista. Ayon kay Acting Provincial Tourism Officer John Mar Estefan San Pedro, layunin nilang mabigyan ng akreditasyon mula sa D O T ang lahat ng mga establishmento na kabilang sa industriya ng turismo upang matiyak ang kaligtasan ng mga papasok na bisita sa probinsya.
Inihahanda po natin ang ating buong probinsya, ang ating mga stakeholders para mas maging ready po sa pagtanggap ng ating mga bisita. Masayang masaya po tayo sa ating uh, turismo sa ating lalawigan dahil po napakarami na po ng mga bagong stakeholders. Kaya nga po, ginawa po nating on uh, uh, isang ating bagong activity at unang-unang activity sa January po ay ang accreditation para po paunti-unti ay mai-accredit na po natin ang ating mga stakeholders.
Sa pamamagitan anya ng akreditasyon, mas mapabubuti pa ng mga stakeholders ang kanilang mga serbisyo sa tulong ng mga pagsasanay, promosyon at mga pagkakataon upang mas makilala hindi lamang sa rehiyon kundi maging sa buong Pilipinas at sa mga international events na isinusulong ng kagawaran ng turismo. Sinabi ni San Pedro na napakahalaga ng akreditasyon para sa mga establishmento upang masuri at ma-verify kung sila ay sumusunod sa mga regulasyon at itinakdang pamantayan at kalidad ng industriya ng turismo na nagsisiguro sa kaligtasan ng mga turista.
Napaka-importante po na accredited po lahat ng establishment sa pinupuntahan ng turista. It's for assurance po and safety. Dahil alam niyo naman po, isa sa requirement po talaga is insurance for the businesses. Nais po natin na maging payapa po ang, ang isip at panatag ang loob ng ating mga uh, bisita na pumunta sa ating mga stakeholders dahil po uh, tayo po ay nagko-comply sa mga standards po, safety and service standards.
Nagpapasalamat naman si San Pedro sa Department of Tourism Region three at Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa kanilang pagtutulungan upang maisakatuparan ang accreditation na magsusulong ng higit pang pagpapalakas ng turismo sa lalawigan.
So malaking bagay po ito at nagpapasalamat po tayo sa Department of Tourism Region three sa pag-accommodate nila ng ating request. At syempre, nagpapasalamat din po tayo sa ating mahal na gobernador, Governor Oyie Matias Umali, ang ating Vice Governor Doc Anthony Matias Umali, ang ating ina ng lalawigan, si Ma'am Cherry Umali, sa kanilang suporta sa adhikain natin sa turismo ng ating lalawigan. Kami po ay ay taus-pusong nagpapasalamat sa ating mahal na gobernador sa opportunity po ito na ito na matulungan po ang ating mga stakeholders.
Kasama sina Jeremy Ramos at Jeffrey Gonzalez, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.